Sa gitna ng malakas na ulan sa Quiapo, may isang babaeng nakaupo sa bangketa, basang-basa, walang-wala, hawak lang ang maliit na plastik ng damit niya habang umiyak sa dilim. Biglang huminto ang isang mamahaling kotse, bumaba ang isang lalaking bilyonaryo na may payong, at sa isang saglit lang, nagbago ng tuluyan ang buhay niya. Pero hindi niya alam, ang gabing iyon na akala niya ang pinakamadilim, ay ang simula pala ng pinakamaliwanag na pag-ibig na darating sa kanya. Sa gitna ng ulan na bumubuhos ng malakas sa Quiapo, isang babaeng basang-basa at nanginginig sa lamig ang nakayuko sa bangketa. Hawak niya ang maliit na supot na plastik na puno ng mga damit niya. Iyon na lang ang natitira sa kanya. Siya si Maria Clara, pero hindi siya yung Maria Clara sa libro. Siya yung Maria Clara na tatlong beses nang nawalan ng trabaho bilang kasambahay sa loob lang ng isang taon. Siya yung Maria Clara na pinapalayas kapag may bagong apo na darating ang among babae, o kapag napapagod na ang among lalaki sa kanyang mukha. Umiyak siya ng tahimik habang pinapanood ang mga taong nagmamadaling umuwi. Wala siyang pera pambayad kahit sa isang oras na motel. Wala siyang kakilala na pwede niyang takbuhan. Ang nanay niya sa probinsya, matagal nang pumanaw. Ang tatay niya, hindi niya kilala. Ang mga kapatid, nagkawatak-watak na matapos mamatay ang ina. Siya na lang mag-isa. "Lord, bakit ganito?" Bulong niya habang pinupunasan ang luha at ulan sa kanyang mukha. "Bakit parang ako lang ang hindi mo pinapakinggan?" Hindi niya alam kung ilang oras siyang nakaupo roon. Pakiramdam niya, para siyang basahan na itinapon na sa labas ng bahay. Pero sa kabila ng lahat ng sakit, may parte pa rin sa puso niya na ayaw sumuko. May maliit na boses sa loob niya na nagsasabi, "Bukas, magsisimula ulit ako. Bukas, hahanap ulit ako ng trabaho." Hindi pa tapos ang kwento ko. Nang biglang may humintong itim na kotse sa harap niya. Isang mamahaling sasakyan na hindi karaniwang nakikita sa lugar na iyon. Bumaba ang isang lalaking matangkad, naka-Amerikana kahit umuulan, at may hawak na payong na sapat para sa dalawang tao. Hindi siya makatingin ng diretso sa mukha nito dahil sa liwanag ng street lamp. Pero narinig niya ang malambot, pero malalim na boses. "Miss, okay ka lang ba?" Napatingala si Clara. Ang lalaki, mga nasa tatlumpu anyos, guwapo. Pero hindi yung guwapo sa teleserye. Yung guwapo na may lamang lungkot sa mga mata. Parang may dinadala rin siyang bigat, kahit mukhang mayaman. "Hindi po ako nanghihingi, sir," agad niyang sagot, nahihiya. "Lilipat na lang po ako." "Hindi kita tinatanong kung nanghihingi ka," putol ng lalaki. "Tinanong ko kung okay ka lang. Basang-basa ka na. Walang masama kung tumanggap ka ng tulong kahit isang beses lang." Tahimik si Clara. Ilang segundo siyang hindi umimik. Sa buong buhay niya, walang taong mayaman ang kumausap sa kanya ng ganun, hindi nang-aalipusta, hindi nagmamalinis, hindi nagmamadali. "Ano pong pangalan ninyo?" Tanong niya ng mahina. "Rafael po. Rafael Lim. Ikaw?"
"Clara po. Maria Clara po." Ngumiti ang lalaki. Parang pangalan sa nobela. "Tara, Clara. May kape sa loob ng kotse. Mainit. Hindi kita sinasaktang umuwi sa akin, ha? Pupunta lang tayo sa dalawampu't apat oras na kainan sa may kanto. Kain tayo. Tapos ihahatid kita kung saan mo gusto." Hindi alam ni Clara kung bakit siya sumama. Siguro pagod na pagod na siya. Siguro may parte sa kanya na naniwala na hindi lahat ng tao ay masama. Sumakay siya sa kotse na mas malinis kaysa sa kahit anong bahay na napasukan niya bilang kasambahay. Habang nagmamaneho, tahimik sila. Pero hindi yung awkward na katahimikan. Yung katahimikan na parang pareho silang may dinadala. "Bakit ka nag-iisa sa gabi?" Tanong ni Rafael ng mahina. "Wala na po akong trabaho. Pinapalabas na ako ng among ko kanina. Wala na rin po akong pambayad ng upa sa boarding house." Tahimik uli. Maya-maya pa, nagsalita uli si Rafael. "Alam mo ba kung bakit ako narito sa Quiapo ngayong gabi?" Umiling si Clara. "May hinintay ako. Isang tao. Matagal ko nang hinintay. Pero hindi siya dumating." Napatingin si Rafael sa labas ng bintana. "Minsan, yung mga taong inaasahan mo, hindi dumadating. Pero yung mga hindi mo inaasahan, biglang nasa harap mo." Hindi agad naintindihan ni Clara ang sinabi niya. Pero ramdam niya ang bigat sa boses nito. Parang may sugat din sa dibdib ni Rafael na hindi niya ipinapakita. Nakarating sila sa isang dalawampu't apat hour na karinderya. Doon, unang beses na nakakain si Clara ng mainit na lugaw na may itlog at tokwa nang hindi iniisip kung magkano na lang ang matitira sa bulsa niya. Si Rafael, kahit mukhang mayaman, kumain din ng simple. Walang air, walang yabang. "Salamat po," sabi ni Clara habang pinupunasan ang bibig. "Hindi ko po alam kung paano ko ito babayaran." "Huwag mo na isipin yun," putol ni Rafael. "May tanong lang ako. Gusto mo bang magtrabaho ulit bilang kasambahay?" Natawa ng mahina si Clara, pero may halong lungkot. "Wala naman po akong ibang alam gawin, eh. May bakante sa bahay ko. Hindi kasambahay. Secretary. Sa opisina ko. Kailangan ko ng taong mapagkakatiwalaan. At sa tingin ko, mapagkakatiwalaan kita." Napatingin si Clara kay Rafael. Hindi siya makapaniwala. "Bakit ninyo po ako tinutulungan? Hindi ninyo po ako kilala." Ngumiti si Rafael. May lungkot sa ngiti niya. "Kasi alam ko kung ano yung pakiramdam na iwanan ng mundo. At ayokong may ibang maramdaman yun. Lalo na yung taong katulad mo na kahit basang-basa at gutom, may ngiti pa rin sa mga mata." Hindi agad nakasagot si Clara. Pakiramdam niya, may bagong pinto na bumubukas sa harap niya. Pero kasabay noon, may takot. Paano kung mali na naman siya ng tiwala? Paano kung masakit na naman ang wakas? Pero tiningnan niya si Rafael. Tiningnan niya ang mga mata nito, mga matang puno ng lungkot, pero may liwanag din. "Sige po," sabi niya ng mahina. "Subukan ko po." Kinabukasan, dinala siya ni Rafael sa isang kondominium sa Makati. Hindi siya doon pinatuloy bilang kasambahay. Binigyan siya ng sariling kwarto. Binili ng mga damit. Pinag-aral ng basic computer at English sa gabi. Tinuruan maging executive assistant niya. Sa unang buwan, tahimik lang si Clara. Natatakot pa rin. Pero habang tumatagal, nakita niya kung sino talaga si Rafael. Isang bilyonaryo na nag-iisa sa malaking bahay. Walang asawa, walang anak. Ang mga magulang, namatay sa plane crash ng labinlima anyos pa lang siya. Ang mga kapatid, nasa ibang bansa, pero hindi na nag-usap. Siya na lang mag-isa sa mundo niya. Isang gabi, habang nag-overtime sila sa opisina, nagkwento si Rafael. "Alam mo ba kung sino yung hinintay ko noong gabing nakita kita sa Quiapo?" Umiling si Clara. "Yung babaeng minahal ko ng siyam na taon. Ang una ko at tanging nobya. Sabi niya, magkikita kami sa simbahan ng Quiapo. Magpapakasal daw kami. Pero hindi siya dumating. Kasi kasal na pala siya sa iba. May anak na pala sila." Tahimik si Clara. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Pero nung nakita kita, naisip ko, siguro may dahilan kung bakit hindi siya dumating. Siguro, para makilala kita. Biglang nanubig ang mga mata ni Clara. Hindi niya alam kung bakit. Siguro dahil unang beses may taong nagsabi sa kanya na espesyal siya, kahit wala siyang pera, kahit wala siyang magandang pinag-aralan, kahit wala siyang pamilya. "Sir Rafael, bakit po ako?" "Dahil sa mata mo, Clara. May liwanag sa mata mo na matagal ko nang hinintay. At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, natakot akong mawala ulit yung liwanag na yun." Isang taon ang lumipas. Si Clara, hindi na yung babaeng natutulog sa kalye. Ngayon, siya na ang pinakamalapit na tao ni Rafael, hindi lang bilang sekretary, kundi bilang kaibigan. Bilang higit pa roon. Pero isang araw, may dumating na sulat sa opisina. Isang babae. Yung babaeng hinintay ni Rafael noon sa Quiapo. May kasama itong maliit na bata. At sa sulat, "Rafael, anak ko siya. Anak natin. Bumalik ako. Mahal pa rin kita. Patawarin mo ako." Nabasag ang katahimikan sa opisina nang basahin ni Rafael ang sulat. Si Clara, nakatayo sa gilid, pakiramdam niya biglang bumalik siya sa bangketa ng Quiapo. Basang-basa. Nag-iisa. Dahan-dahan niyang inilagay sa mesa ang resignation letter na matagal na niyang isinulat, pero hindi pa napapasa. "Sir, kung aalis na po ako, okay lang po. Masaya na po ako sa lahat ng ibinigay ninyo sa akin." Tiningnan siya ni Rafael. Ang mga mata niya, puno ng sakit, puno ng pag-aalangan. "Clara, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko." At sa sandaling iyon, napagtanto ni Clara na kahit gaano kalaki ang pagbabago sa buhay niya, may mga bagay pa rin na hindi niya kayang labanan. May mga pag-ibig na darating.
Pero may mga darating din na mas matindi ang nakaraan. Hahayaan ba niyang kunin ulit ang taong nagbigay liwanag sa buhay niya? O maninindigan siya at ipaglalaban ang pwesto na sa tingin niya para sa kanya talaga mula pa noong gabing iyon sa ulan? Nakatayo si Clara sa harap ng bintana ng opisina, nakatingin sa mga ilaw ng Makati. Hinawakan niya ang maliit na krus sa kanyang leeg, krus na bigay ni Rafael noong birthday niya. "Lord," bulong niya, "kung ako talaga ang para sa kanya, tulungan mo akong maging matapang." Pero sa kabilang kwarto, hawak ni Rafael ang maliit na kamay ng batang sinasabing anak niya. At ang tanong na bumabalot sa buong opisina, sino ang pipiliin niya? Ang nakaraan na bumalik, o ang hinaharap na nagbigay liwanag sa dilim niya? At si Clara, magiging sapat ba ang pag-ibig niya para ipaglaban ang isang lalaking minsan nang iniwan ng tadhana? Tahimik ang buong opisina. Parang hinigop ng katahimikan ang lahat ng tunog, kahit ang aircon na karaniwang maingay. Nakaupo si Rafael sa swivel chair niya, hawak ang maliit na kamay ng batang lalaki na nasa harap niya. Ang bata, mga limang taong gulang, nakatingin lang sa kanya ng may pag-aalangan, pero may ngiti sa labi. "Tatay po," tanong ng bata ng mahina. "Tatay ko po kayo." Parang may sumaksak sa dibdib ni Rafael. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Ang mga mata ng bata, kamukhang kamukha niya. Yung ilong, yung pisngi, kahit yung paraan ng pagngiti. Sa labas ng glass door, nakatayo si Clara. Hindi siya makagalaw. Pakiramdam niya, para siyang estatwa na naghihintay na mabasag. Pumasok ang babae. Si Elaine. Ang babaeng hinintay niya noon sa Quiapo. Mas matangkad pa rin, mas maganda pa rin. Pero may mga linya na sa noo na nagsasabi ng mga taong lumipas na puno ng pagsisisi. "Rafael," sabi niya, halos pabulong. "Pasensya ka na kung ganito ko nalaman mo. Hindi ko na alam kung paano pa sasabihin. Natakot ako noon. Bata pa tayo. Wala pang tayo noon talaga. Pero, anak mo siya. Si Rafael Angelo, Junior mo." Tumingin si Rafael kay Clara. Parang humihingi ng tulong. Parang humihingi ng pahintulot. Parang humihingi ng lakas. "Clara," tawag niya, boses na nanginginig. Dahan-dahang pumasok si Clara. Tiningnan niya ang bata. Tiningnan niya si Elaine. At tiningnan niya si Rafael. "Sir," sabi niya, pilit na matatag ang boses. Kung, kung anak ninyo po siya, hindi niyo po dapat itataboy." "Pero paano tayo?" tanong ni Rafael, halos hindi niya masabi ng maayos. "Clara, ikaw na ang buhay ko ngayon. Ikaw na ang dahilan kung bakit gumising ako araw-araw na may ngiti. Paano kita iwan?" Hindi nakaimik si Clara. Pakiramdam niya, para siyang namamatay ng dahan-dahan. Si Elaine, nakatingin lang. May luha sa mga mata, pero hindi umimik.
"Rafael," sabi ni Elaine sa wakas. "Hindi ko hiniling na iwan mo siya. Alam ko kung ano ang ginawa ko noon. Alam ko kung gaano kita sinaktan. Pero, anak mo ito. May karapatan siyang makilala ka. May karapatan siyang maging ama mo." Tahimik. Napakahabang katahimikan. Kinabukasan, umuwi si Clara sa kondo. Hindi niya alam kung paano niya nagawa. Pero nag-impake siya ng gamit. Kakaunti lang naman. Parang noong una siyang dumating doon isang taon na ang nakalipas. Habang inilalagay ang mga damit sa maliit na maleta, tumulo ang mga luha niya. Bakit ganito? Bulong niya sa sarili. Bakit kapag may konti ka ng hawak na saya, kinukuha uli? May kumatok sa pinto. Si Rafael. Basang-basa sa ulan. Parang noong gabing nakita niya si Clara sa Quiapo. "Clara," sabi niya, boses na para bang sasabog sa iyak. "Huwag kang umalis. Pakiusap. Sir, may anak kayo. May pamilya na kayo. Wala akong pamilya kung wala ka. Hindi ako ang nanay ng anak ninyo. Pero ikaw ang nanay ng hinaharap ko." Hinawakan ni Rafael ang mga kamay ni Clara. Nanginginig ang mga ito. "Pakinggan mo ako," sabi niya. "Anak ko si Angelo. Hindi ko siya itatatwa. Pero hindi ko na mahal si Elaine. Matagal na. Ang mahal ko, ikaw. Ikaw lang. Paano kung bumalik siya? Paano kung? Walang paano kung. Clara, tiningnan mo ba ako kahit minsan na parang kasambahay lang? Hindi, di ba? Tinuring mo akong tao. Tinuring mo akong kaibigan. Tinuring mo akong minahal." Tumungo si Clara. Hindi niya mapigilan ang iyak. "Natatakot ako, Rafael. Natatakot ako kasi alam ko kung ano yung pakiramdam na iwan. Ayokong maramdaman mo yun ulit. Hindi mo ako iiwan. Kasi hindi kita pakakawalan." Hinila siya ni Rafael palapit. Niyakap siya ng mahigpit. Parang ayaw ng bitawan pa. Sa labas, umuulan pa rin. Pero sa loob ng kwarto na iyon, parang tumigil ang mundo. Makalipas ang ilang buwan, regular nang dumadalaw si Angelo sa kondo tuwing weekend. Tinawag niyang Tita Clara, si Clara sa una. Pero isang araw, habang naglalaro sila sa sala, biglang may sinabi ang bata. "Tita Clara, pwede bang Mommy na lang ang itawag ko sa'yo?" Natigilan si Clara. Napatingin kay Rafael na nakangiti sa gilid. "Naman, anak," sabi niya at niyakap ang bata. Si Elaine, nananatiling malapit para kay Angelo. Pero alam niya ang lugar niya. Hindi na siya bumalik para kay Rafael. Bumalik siya para sa anak niya. At natanggap niya na may ibang tao na ang nagmamay-ari ng puso ng lalaking minsan niyang sinaktan. Isang gabi, sa rooftop ng kondo, magkayakap si Rafael at Clara habang nakatingin sa mga ilaw ng lungsod. "Alam mo ba," sabi ni Rafael, "noong gabing nakita kita sa Quiapo, akala ko ikaw yung hinintay ko. Pero hindi pala. Ikaw pala yung sagot sa lahat ng dasal ko." Ngumiti si Clara. May luha sa mga mata, pero luha ng saya. "At ikaw, yung taong hindi ko hinintay, pero dumating."
At binigyan ako ng buhay na hindi ko inakala na mararanasan ko. Hinawakan ni Rafael ang maliit na kahon sa bulsa niya. Lumuhod siya sa harap ni Clara. Maria Clara, mula sa bangketa ng Quiapo, hanggang sa rooftop na to. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Pakasalan mo ako. Hindi dahil mayaman ako. Hindi dahil bilyonaryo ako. Kundi dahil ikaw ang tahanan ko. Binuksan niya ang kahon. Isang simpleng singsing. Hindi gaano kamahal. Pero gawa sa purong pag-ibig. Sabi ni Clara, umiyak na. Rafael. At sa ilalim ng mga bituin ng Maynila, niyakap nila ang isa't isa. Hindi na kasambahay si Clara na natutulog sa kalye. Asawa na siya ng bilyonaryong nagbigay liwanag sa buong buhay niya. At sa unang pagkakataon, naintindihan niya ang tunay na kahulugan ng salitang kapalaran. Pero sa likod ng mga ngiti at yakap, may isang lihim pa rin si Clara na hindi niya pa nasasabi kay Rafael. Isang lihim na nasa loob ng maliit na envelope sa drawer niya. Isang pregnancy test. Positive. At ang tanong na bumubulong sa kanya tuwing gabi, paano niya sasabihin kay Rafael na hindi lang si Angelo ang magiging anak niya, kundi may darating pa? At paano kung hindi lang isa? Abangan ang susunod na kabanata. May, may buhay na rito. Tahimik si Rafael. Parang tumigil ang oras. Talaga, bulong niya, mata namumula na. Tumango si Clara, umiyak na. Hindi lang isa, Rafael. Dalawa. Kambal. Sabay silang natahimik. Sabay umiyak. Sabay natawa. Niyakap ni Rafael si Clara ng mahigpit. Parang ayaw nang bitawan pa kahit kailan. Dalawa, ulit niya, hindi makapaniwala. Dalawang baby natin. Sabi ni Clara, tumatawa sa gitna ng luha. Parang ikaw, sobra-sobra lagi ang binibigay. Sa gabing iyon, sa mismong simbahan ng Quiapo, doon sa harap ng Poong Nazareno, na siyang saksi noong gabing magkakilala sila sa ulan, ginanap ang simpleng kasal. Si Angelo ang ring bearer, hawak ang dalawang singsing na magkadikit sa maliit na unan. Si Elaine, nakaupo sa unang row, umiiyak na maligaya habang pinapanood ang dating nobyo na ngayon ay masaya ng tunay. Habang sinasabi ni Rafael ang vows niya, tumingin siya ng direkta sa mga mata ni Clara. Clara, noong nakita kita sa bangketa, basang-basa at nag-isa, hindi ko alam na ikaw pala ang magiging buong mundo ko. Salamat dahil hindi mo ako tinalikuran. Salamat dahil pinili mo akong mahalin, kahit alam mong may sakit pa ako noon. Ngayon, ipinapangako ko sa'yo, sa harap ng Diyos, sa harap ng anak natin, at sa harap ng dalawa pang darating, na ikaw at ang mga anak natin ang magiging buhay ko hanggang sa huling hininga ko. Si Clara naman, habang hinahawakan ang maliit na tiyan na hindi pa kita. Rafael, ikaw ang gabing ulan na nagbigay liwanag sa buhay ko. Salamat dahil ako ang pinili mo, kahit ako lang ang wala noon. Ipinapangako ko na kahit gaano kahirap, Kahit gaano kalakas ang unos, hindi kita iiwan. Hindi tayo mag-iwanan. Tayong lahat, tayo, si Angelo, at ang dalawa pa, magiging pamilya natin. Forever." At nang sabihin ng pari ang, "You may now kiss the bride," hinila ni Rafael si Clara at hinalikan siya ng matagal, habang si Angelo ay tumalon-talon sa gitna nila at sumigaw ng, "Yehe, may mommy na ako. At may mga baby brother o sister pa." Sa labas ng simbahan, umulan uli. Pero hindi na nakaramdam ng lamig si Clara. Kasi kasama na niya ang buong mundo niya. Makalipas ang walong buwan, sa ospital, sabay na isinilang ang kambal, isang lalaki at isang babae. Pinangalanan nilang Angelo ang panganay na lalaki nilang kambal, bilang pangalawang Angelo, at ang babae, Maria Clara, para sa lalaking nagbigay liwanag sa buhay niya. At sa babaeng natutulog noon sa kalye, pero ngayon, natutulog ng mahimbing sa mga bisig ng asawa niyang bilyonaryo, kasama ang tatlong anak nila. Minsan, ang pinakamagandang kwento ay nagsisimula sa pinakamadilim na gabi. Minsan, ang taong hinintay mo ay hindi ang darating, kundi ang taong darating nang hindi mo hinintay. At iyon ang tunay na kapalaran. Hindi hinintay, dinatnan, at minahal ng buong buo. Salamat sa Diyos, dahil kahit sa gitna ng ulan at luha, may mga pag-ibig na darating para manatili magpakailanman. Moral ng kwento. Huwag kang susuko kahit anong klaseng gabi ang dumating sa buhay mo. Dahil ang Diyos, kapag isinara niya ang lahat ng pinto, may dahilan siya. Minsan, para buksan niya ang isang pintong puno ng liwanag na hindi mo inakala na para sa'yo pala talaga. Tapos,